Ayun mga plantera, meron akong nakita dito sa may side ng bahay namin dito sa may mga gumamela. Ano ito? Wild cucumber po ito. Yan, kukuha po tayo. So akala ko doon lang sa bukid nakikita to. Pero ayan, meron tayong nakita dito. Kaya ayan, manguha tayo ng kanyang mga bunga. Ayan mga plantero, parang maliliit lang na pipino. Ganun din po yung lasa nito. Ayan. Ayan po mga plantero. Wild cucumber to mga plantera. Ito na, ito pa oh. Pero hindi na natin kukunin kasi paano na siya. <coughs> Pa, pahinog na siya. Sobrang ano na kasi pag ganito. Ay, nakuha natin. Pero laki lang natin dito mga plantera. Ayan. Mano kasi siya pag ganun, yung green na green na siya, dark green. Tulad nito oh. Paano na siya? Ayan. Ah, tawag dito. Pahinog na siya. Pag ganyan kasi, malambot na. Pero pag ganito na, parang ano lang siya, light green. Ayan, matigas. Pwede pang kainin. So, may nakita pa ako dito, pero ayan, ganito pa yung kanyang dahon. Nagbabines din siya. Pero wala pa tayong nakita na dito. Marami siya, oh. Tingin pa tayo dito. Baka meron pa. <clears throat> Ayan. Ayun, maliliit pa siya. <clears throat> Ayan. Ayun, meron pa. Ang sarap nito isuka mga plantera. Ayan. <clears throat> Bagong ano lang kasi, bagong bunga to. Mas dadami pa pagka ano. Ayan. Marami siyang ano, tingnan nyo. Ayan, oh. Marami siyang maliliit na bunga. Ayan. Ito pang plantera, oh. Ayan. Ito yung nakuha natin.